Hello, mga ka-Celeb Buzz Philippines! May bagong pasabog na naman sa mundo ng showbiz. Mukhang seryoso na talaga ang relasyon ni Rayver Cruz at Julie Anne San Jose. At ang tanong ng marami, kailan kaya sila magpapakasal? Sumisid tayo sa mga makatas na detalye. Sa presscon ng pelikulang Sinagtala, muling inulit ni Rayver Cruz na si Julie Anne San Jose na ang babaeng gusto niyang makasama habang buhay. Sabi niya mismo, si Julie Anne na talaga ang pakakasalan ko. Naku, parang sure na sure na talaga si Rayver ha. At syempre, hindi rin nagpahuli si Julie Anne. Nang tanungin siya sa presscon ng Slay tungkol sa pahayag ni Rayver, aba, kinilig din siya. Sabi niya, "I also feel the same. Anytime pwede na kaming mag-settle." Mukhang pareho na sila ng mindset pagdating sa future nila. Pero teka, may isang bagay na klaro kay Julie Anne, ang marriage before baby rule. Ayon sa kanya, kasal muna. Traditional kasi ang pamilya namin at naniniwala ako na sacred ang marriage at ang pagkakaroon ng anak. Oh, di ba? Old school but gold ang mindset ni Julie Anne. So, paano kung biglang mag-propose si Rayver? Ang sagot ni Julie Anne, wala nang paligoy-ligoy pa. Handa na raw siya anytime, lalo na't nasa tamang edad na siya at gusto niyang i-enjoy ang buhay kasama si Rayver. Grabe, ang daming nakakakilig na revelations. Mukhang mas lalo pang umiinit ang relasyon nina Julie Anne at Rayver. Ano sa tingin nyo, mga ka-Celeb Buzz Philippines? Kailan kaya ang big proposal? Comment down below at huwag kalimutang mag-subscribe for more showbiz updates.